Hello guys, welcome to another vlog. This time, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa isang tools. Kasi di ba napapansin nyo, meron tayong pinupuntahan na bundok. So doon sa bundok, kailangan natin bumili ng mga gamit kasi medyo mahirap doon eh. And usually, pag nandun kami, of course, walang kuryente. Yan, unang-una walang kuryente. Kaya dapat ang bibili mo kung hindi di gasolina, di baterya. Ayun. So, medyo madami na akong na nabili online. Pero this time, gusto kong i-vlog sa inyo yung isang tools na ito. Kasi habang tumatagal, pamura siya ng pamura. <laughs> So hindi ko alam kung maganda ba yung quality niya or hindi, mapapakinabangan ba. Ayan. So yung huli kong na-receive is ito. Yan, yung impact anglegrinder na di baterya, cordless ang tawag dyan. So in order ko siya, dumating siya kahapon. Ayan, and then gusto ko siyang pag-usapan natin. So usually ano yan eh, battery, battery, battery lang siya. So ngayon gagawin natin, mag-unboxing tayo. Hindi ko pa kasi siya nabuksan. So yun yung gagawin natin ngayon. Okay guys, so sige, unboxing tayo. So ito na siya. Yan. Medyo mabigat siya. Ayan, mabigat. Siguro more than 1 kilo to. 3 kilos. And sabi dito, no return and refund policy, no video return, no refund. Video must be provided while unboxing the items. Okay. So tamang-tama mag-unboxing tayo. Okay. So pwesto ko lang tong video ko. Okay, yan. So try nating magbuksan na siya. Since naka-video na tayo, sure naman naka-video. Ayan, video. So since sinabi niyang return policy ay kailangan naka-video, okay. So video natin.
Ayan. So, JLD Tool. JLD Tool. So, maganda naman yung packaging niya. Naka bubble wrap, kita nyo naman. And then, itong parang pinaka-case niya, maganda rin. Ayan. So, meron siyang luggage, parang luggage. Pero mabigat siya, ha? Mukhang magandang quality. Kasi di ba, pag mabigat daw, magandang quality. Pag magaan, wala yan. Parang ampaw. Ayan. So, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Hindi na natin ikakat kasi required ng return policy. Ayan. So, meron siyang manual. Ayan. Meter 4 inch diamond blade. Tapos ano pa, meron siyang ano ba to? Warranty ba to? Ayan. So, yung loob, meron siyang dalawang battery. Ayan. Dalawang battery. Tapos charger. Siyempre charger. And then, yung nilalagay sa handle niya. Ayan, dalawa. And then, yung guide. So, wala siyang kasamang any bala. Wala siyang bala. Paano yan? Paano natin gagamitin ito walang bala? Tipid ah. Wala man lang bala kahit isa. Yun. Ano yun? Ayan. So, mabigat naman siya, guys. Ayan. Aha. Ayan yung quality niya. Yung plastic niya. Medyo hindi makinis. Ayan. So, ayan guys ang laman. Ayan.
Okay, so siguro ito yung lock niya. I-try natin lagay ng battery. Tignan natin kung aandar, guys. Dapat umandar. Siguro naman may laman tong battery kahit konti. Ayun, ano. Ayan. Ito, tas meron siyang ganito. Hindi ko alam kung indicator to. Pero parang walang umiilaw na lumalabas na ilaw. Uy! Umandar agad. Umandar naman siya. So, ayun. So, umandar na siya. So, ito yung charge indicator niya. Siguro, dito natin makikita yung anong level ng battery. Kung may karga ba, kailangan i-charge. Okay. So far, oh, magandang quality. Oh. So, pagdating natin sa bundok, doon natin malalaman. So, gagawa natin ng video ito doon. So far ngayon, unboxing ko lang. Hindi natin na-testing, walang bala. So, testingin natin itong isa. Para lang malaman natin kung parehong battery gumagana. Mamaya try natin i-charge. So, second battery. So, ganun din. Naka full charge siya. Ayan, yun na. So, JLD Tool, German technology. Ayan, German technology, JLD Tool. So, hopefully, matibay siya, tumagal siya. Kasi doon natin malalaman to pag ginamit na natin talaga sa bundok. Okay. So, try natin i-charge. Paano ba siya chine-charge? Siguro tinatanggal muna.
<clears throat> Yan, so natanggal natin. Siguro ang pag-charge niya ay, ayun, dito. Dito merong butas. So, malamang diyan siya chine-charge. Ayan, charger. Ang gaan ng charger, oh. Ang gaan. Parang papel. Try natin isaksak. May saksakan pa naman tayo sa ilalim na isa. Try natin kung mag-charge. Okay. Ayan siya na guys, maingay sa labas. Habang nag-aano ko, nag-unboxing. Try ko muna dito. Ayan, nasaksak ko na. So, ayan, umiilaw na siya. Sana ang gaan talaga eh. Baka ganun talaga, magaan. So, hopefully mag-charge naman siya. Ayan. So, nung sinaksak ko siya, nag-red. So, ibig sabihin, nagkakarga. And pagtapos na siyang magkarga, dito sa ano, wala namang indicator dito sa battery. Wala siyang indicator na any ilaw. Siguro kagaya nung isa kong binili na de baterya, mangyayari dito sa ilaw na to, magiging green. So, ibig sabihin, tapos na yung charging niya. Medyo mabigat yung battery, oh. Tingin ko 32,650 ang nakalagay dito. Oo, kasi yung nabili kong isa na drill naman, binuksan ko yung ganito niya, 18,650 naman ang laman. Medyo maliit nga lang yun. So ito, siguro 32,650. Ayan. So far, nag-charge siya. Pag tinanggal mo, ayan, nagi-green. So, hindi full charge yung ano. So, pag nilagay ko ulit dito sa isa, ito sa isa. Hirap na walang videographer. Ayan. So, kailangan, i-ano ko pa sa tiyan ko, idikit para hindi mawala. Ayan. So, ayan guys, so far parang okay naman. Okay naman. Update ko kayo dito pagka ano, gagamitin na natin. Tingnan natin kung bibili pa ako ng grinder na bala. Grinder na bala dito. Kasi panghihiwa namin to ng mga bakal, panghasa ng Ano, yung bumili kasi ako ng ano eh, ng tawag niyan, grass cutter. Yun, yung mga bala ng grass cutter kasi kailangan minsan hasain o kaya yung mga gulok sa bundok. Ito yung magiging panghasa doon, kaya ako bumili nito. So, yun lang. Thank you very much for watching. And sana mukhang mag-okay naman siya. At sana tumagal siya habang ginagamit ko sa bundok. Okay guys?
어깨가요.